Ibinunyag kamakailan ng OPM singer na si Angeline Quinto na bumisita siya kay Kris Aquino sa United States kasama ang kanyang pamilya. Naroon din noon ang mga anak ni Kris na sina Bimby at Josh, gayon din si Batangas Vice Governor Mark Leviste, na makikita sa mga larawang ipinost niya sa kanyang social media account. Sa caption, sinabi ni Angeline kay Kris na matagal na niyang gustong bisitahin siya sa United States at sa wakas ay nagkita na rin sila. Palagi rin daw silang bibisita ng kanyang pamilya pagbalik nila doon. Ipinahayag pa ng singer ang kanyang pagmamahal kay Kris at nagpasalamat din kina Bimby, Josh, at VG Mark. "I miss you and I love you, Ate Kris. Ang tagal na kitang gustong puntahan sa US at finally nagkita na ulit tayo. Get well soon, ate. Pag nakabalik kami dyan, lagi ka naming pupuntahan," pahayag niya. "Thank you, Josh, Bim, and Kuya Mark at Mark Leviste. We love you, ate at Kris Aquino." Samantala, nagpost si Kris ng video sa kanyang social media account kung saan makikita siyang nakikinig kay Angeline na kumakanta ng theme song ng kanyang magazine show na Kris TV. Nagpahayag pa siya ng pasasalamat sa singer sa pagbisita sa kanya sa United States. "Thank you for visiting me at Love Angeline Quinto, it's a great feeling to reminisce. That's the good thing about the past, you get to choose which memories to bring with you." Ang Queen of All Media ay nagpatuloy sa pagbibigay ng update tungkol sa kanyang kalusugan, na nagsasabi na siya ay sumasailalim sa very physically demanding treatments, tulad ng kanyang methotrexate at kanyang Dupixent. Ibinahagi ni Kris na nakuha niya ang kanyang pinakabagong blood panel. Ayon sa kanya, bukod sa kanyang napakababang hemoglobin, lahat ng kanyang autoimmune marker ay dahan-dahang bumubuti. "And also because my doctors caught it early enough, my fifth autoimmune, the mixed connective tissue disease which was strongly pointing towards RA, rheumatoid arthritis, or SLE, lupus, in my latest panel seemed to not be a present threat," pahayag ni Kris. "From 5, I'm now just battling 3, but one of them is the main kontrabida because it's life-threatening." Sa parehong post, ibinunyag ni Kris Aquino na nakipaghiwalay siya kay Vice Governor Mark Leviste dahil pinili niyang bawasan ang mga stressors sa kanyang buhay at unahin ang kanyang kapakanan. Sinabi rin niya na sinimulan niya ang kanilang breakup noong 3 ng Nobyembre taong 2023.